For today's ganap nga ay nagbiyahe nga kami papuntang San Fernando, Pampanga, pero sa kaswerte-swertihan nga naman, Diyos ko, nasiraan kami, naksyuta. Meron kasi kami pupuntahan ngayon, buti na lang talaga maaga nga kami nabiyahe. Bali habang ginagawa nga, eh pina-car wash na rin namin, tapos sabi namin babalikan na lang namin at naghanap nga muna kami ng makakainan. Swerte pa rin naman kami dahil meron ngang cafe dito sa tabi ng car washan. Ito nga yung Croissant de Pampanga, Diyos ko, lagyo pa, balo mo ng manyaman latinda. Pagpasok nga namin ay nakita namin na marami palang naka-dine in at naghintay na nga lang muna kami ng table na available. At ang una ko na nga napansin nung inabot nga sa amin yung menu, grabe, mura yung tinda nila dito in fairness. Pero syempre ang tanong, masarap kaya? Ganyan kasi tayong mga Pilipino, kahit hindi nyo aminin, masyado tayong demanding. Abay tuwing kakain tayo, syempre ang gusto natin, mura na, masarap pa. Makanyan tamo kabisyo. Alam nyo guys, sobrang nakakatuwa dahil ngayon lang din ulit ako nakakita ng cafe na pet-friendly nga. Syempre, kahit saan namang cafe, kadalasan talaga eh hindi nga sila nag-a-allow ng kahit anong pet. Pero next time, ayun na nga, magdadala na ako ng ahas. Charis. At dahil hindi pa nga tapos yung sasakyan at nandito na nga kami sa loob ng Croissant de Pampanga, naisipan na nga namin umorder. Pero hindi namin lubos akalain na lahat pala ng inorder namin, eh ganito karami ang serving, Diyos ko pala. Ay, talaga namang manakla na kami kanini. Meron nga kami in-order na fries at nung inabot nga sa amin ay isang bandiyado pala. Nakshuta ng tinikman namin, Diyos ko, sobrang sarap kahit anong shape. Pero syempre, ang pinaka nagustuhan ko dito ay itong Spring Oval Silker Fries. <laughs> At dahil Croissant de Pampanga nga ang pangalan ng cafe na to, eh syempre hindi namin palalagpasin ang kanilang croissant. Pero hindi naman namin akalain na ganito karami palang darating sa amin. Diyos ko, isang pamilya yung na-order namin, naksyuta. Order pa nga si BEBU ng nachos overload. Talaga naman overload dahil kung ano-anong mga toppings ang nakalagay. Talaga naman mamumroblema kaming apat nito. Pakananong yung gisa ng Reni. Ay naksyuta, parang may pag-glazing table dito sa harapan namin. Napakaraming nakalagay. Hindi naman kami masyadong halatang gutom dahil nag-order nga kami ng iba't ibang flavor pa ng pasta. At busit na busit nga ako dahil lahat ng tikman ko sa mga menu nila, eh lahat masarap. Pakanano ko mag-diet kanini? Pero alam nyo ba, first time ko lang titikim ng black pasta at ito nga yung in-order ni BEBU. Alam nyo guys, natatakot kasi kung tumikim ng mga pagkain na hindi kaaya-aya sa paningin ko. Pero dahil nandito na nga ako, eh nagtiwala na ako sa Croissant de Pampanga dahil lahat naman ng kainin ko sa menu nila eh masarap. Yung black pasta nga yung in-order ni BEBU at nakihati na nga lang ako sa kanya. At nung tinikman ko nga, in fairness, lasa siyang palabok. Mukha lang talaga siyang pitak pero sobrang sarap niyan, naksyuta. Iba't ibang mga flavor pa mo ng pasta ang mga pinag-order namin. Hindi naman kami aware na ganito kadami yung serving nila. Tuwa nga ako dito sa isang doggy na lumapit sa akin dahil Diyos ko, kamukhang kamukha niya si Lala. At alam niyo ba, umorder nga rin kami ng pizza pero Diyos ko, yung pizza nila dito dahil kakaiba. Sobrang nipis nga niya at feeling ko gawa rin to sa croissant. In fairness naman sa kanila, original yung pizza nila.
At nandito na nga tayo sa pinaka-exciting part. Titikman na natin kung gaano ba kasarap ang croissant dito sa Croissant de Pampanga. At alam nyo ba guys, na ngayon na lang ulit ako nakatikim ng croissant. Diyos ko, hindi naman kasi kami mayaman. Charis. Pero ayun nga, kung i-rate ko nga yung mga croissant nila dito, ay Diyos ko, perfect score. Sobra, lakanyaman. Highly recommended ko yung mga croissant na tinikman ko kanina, lalo na yung chocolate. Pero ito nga sila Jake, yung pinunteriya nga nila, yung may mga prutas sa taas. Ay grabe, the best yung mga pagkain nila dito. As in, wala yata kami natikman na hindi yummy. Parang naswerte pa nga kami sa pagkakasira ng sasakyan namin dahil dito kami nahinto. Highly recommended ko tong shop na to. Grabe, lahat ng food nila sobrang sarap at budget friendly lang din. Dahil hindi ko masyadong alam kung ano yung exact location nila, hinanap ko talaga yung page nila para alam nyo kung saan kayo magme-message. Dahil sobrang nagustuhan ko nga yung mga pagkain nila dito, nag-order pa nga ako at nagpa-take out para nga sa mga kapatid ko. Freshly baked daw talaga yung ginagawa nila araw-araw at yung mga prutas nga na ginagamit nila ay mga fresh din kasing fresh ko. Charis. Dahil fresh nga tayong lahat, mamimigay ako ng 300 pesos. Mamimili ako sa mga kapagbigay ng tamang sagot kung anong favorite kong shape sa fries na in-order ko dito sa Croissant de Pampanga. Abay, inabot na nga kami ng gabi dito. Muntik na namin makakalimutan yung pinapagawa namin sa sasakyan, naksyota. Bago ang lahat, gusto ko lang i-share sa inyo itong pinaglilibangan kong laro na Diamond Game. Paalala lang, ito ay libangan lamang ng matatanda at mahigpit na ipinagbabawal sa mga bata. Napakadali lang mag-register at gumawa ng account dito. Ilalagay nyo lang naman ang inyong phone number, mag-create ng password at higit sa lahat, huwag nyong kakalimutan ang aking referral ID. Yan nga lang kadali at meron ka ng account dito sa Diamond Game at napakarami mong pwedeng pagpili ang laro dito. Pero syempre, bago ka maglaro, kakailanganin nyo muna mag-cash in. Kadepende nga sa inyo kung magkano yung gusto nyong i-cash in, pwedeng 100 hanggang 50,000. After nyo nga mag-cash in, ay pwede na kayo mamili ng laro na gusto nyo laruin. Meron nga bagong laro dito na sinubukan ko nga laruin. Ito nga yung Super Ace. Ay grabe, nung una nga hindi ko pa talaga masyadong magets, pero pipindot-pindot ka lang pala dito, eh pwede ka na nga manalo ng sobrang laki. Pero hindi lang yan, meron pa nga akong isang larong natuklasan. Ito naman yung Fortune Gems na unang beses ko palang nilaro, eh talaga naman napakalaki ng na-cash out ko. Nagulat nga ako, grabe, kasi pwede ka palang manalo ng ganito kabilis sa laro na to. Kaya naman nung malaki-laki na yung napanalunan ko, eh naisipan ko na rin i-cash out. Madali lang din naman mag-cash out dito, pindutin nyo lang yung withdraw na makikita nyo sa baba. Kaya kung gusto nyo rin subukan, ilalagay ko na lang yung link sa comment section.
Yan lang naman. Salamat!